Sa kabila ng pag-uusap sa telepono kay Vladimir Putin, inianunsyo ni Donald Trump ang malaking opensiba ng Ukraine sa buong linya ng harapan sa tulong ng Estados Unidos ng Amerika. Muli ring matatag na sinabi na mukhang nababaliw na si Putin, kaya walang saysay ang pagpatay niya ng libu-libong Ukrainiano at Ruso. Dapat sana siyang tumigil na. At ngayon, si Trump at ang kanyang kalihim ng depensa na si Pete Hegseth ay biglang nagbago ng tono at ngayon ay puro suporta na lang para sa Ukraine ang kanilang sinasabi. Sinabi ni Trump na dapat tapusin ni Putin ang digmaan. Kung hindi ay maaaring makialam ang Estados Unidos. Sinabi ng depensa kalihim na si Pete Hegseth na nagbigay ng ultimatum ang Estados Unidos sa Russia bago pa mag-usap sina Trump at Putin. Narito ang pahayag ni Hegseth. Kung di matatapos ang digmaan at walang daan sa kapayapaan, gagawa ng hakbang ang Estados Unidos at mga kaalyado nito. Kung kakailanganin namin gawin ang mga hakbang na ito, handa ang kagawaran ng digmaan ng Estados Unidos na gampanan ang kanilang tungkulin gamit ang mga hakbang na tanging Estados Unidos lamang ang makakagawa. Ngunit ang pinakakamangha-mangha ay si Pete Hegseth na dati ay humarang ng tulong para sa Ukraine, ngayon ay nananawagan sa mga kaalyado kung isasalin ng literal na gawing mga baril ang kanilang mga salita para sa Ukraine. Sa madaling salita, ang retorika nina Trump at Hegseth tungkol sa Ukraine ay biglang nagbago nitong mga nakaraang araw at nagbago ito para sa mas mabuti. Binibigyang diin ko. Sa kabila ng mga pag-uusap sa telepono nina Trump at Putin, kasabay nito ay nakikipag-usap si Trump kay Putin at inaanunsyo pa nga ang bagong pagpupulong sa Hungary. Ako si Alexi Pechiy, ngayon ay ikalabing anim ng Oktubre sa kalendaryo. Bago tayo magsimula sa episode na ito, gusto kong hikayatin kayong mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa episode na ito. Malaking tulong ito para mapalaganap ang video sa YouTube. At kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito sa pinansyal na paraan, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon. Gamitin ang mga link at detalye sa video description nakasulat doon. Suportahan ang channel ni Alexi Pechiy. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Hinihikayat ko rin kayong mag-subscribe sa aking Telegram channel na Pechiy News. Nasa video description ang link. Kamakailan, sina Donald Trump at Pete Hegseth ay nagdulot ng gulat dahil sa kanilang pahayag tungkol sa Russia at sa digmaan nito sa Ukraine. Uumpisahan ko kay Pete Hegseth dahil siya ang pinakakitang nagbago. Tama lang siyang tawaging ministro ng digmaan. Unang beses mula Pebrero na personal na dumating sa Brussels ang United States Ministro ng Digmaan para sa Contact Group Meeting sa depensa ng Ukraine, Ramstein.
Noong Pebrero lang siya dumalo sa ganitong pagpupulong, pagkatapos ay inignore na ang mga susunod na pagpupulong at minsan ay pinipigilan pa ang padala ng armas at impormasyon sa sandatahang lakas ng Ukraine. Pero ngayon biglang nagbago ang lahat. Si Pete Hegseth, siyempre, ay dumaan sa malaking pagbabago. Noong simula ng ikalawang termino ni Donald Trump, sinabi niyang binabago ng Estados Unidos ang kanilang mga prioridad. Dapat alagaan ng Europa ang sarili nila at huwag tulungan ang Ukraine dahil rehiyonal lang ang digmaan. At dito biglang si Pete Hegseth, siyempre sa basbas ni Donald Trump sa Ramstein, ay naghayag na gagawin ng Estados Unidos ang kinakailangan at tanging sila lang ang makakagawa nito. Pero mas interesado tayo kung paano nagbago ang tono ni Pete Hegseth tungkol sa Ukraine. Kung ipapaikli lang. Noong ikadalawamput walo ng Pebrero ngayong taon, pinagalitan si Zelensky sa White House, sa Oval Office, at sinigawan sa mukha na, wala kayong mga baraha, gagawin ninyo ang sasabihin namin sa inyo. Pero ngayon, sa tono ni Pete Hegseth, may naririnig na pag-amin at kahit respeto. Direkta niyang sinasabi na ang Ukraine. Binibigyang diin ko, ayon kay Pete Hegseth, kalihim ng depensa ng Estados Unidos, na pinipigilan ng Ukraine ang Russia sa mga hangganan ng NATO. Dapat kayong mga Europeo bumili ng mas maraming armas para sa Ukraine. At ang pangunahing panawagan ni Pete Hegseth sa Ramstein ay ang dagdagan pa ang pagbili ng armas para sa Ukraine sa ilalim ng programang P U R E L. At ito ay tamang mensahe kahit na ang Estados Unidos ay hindi pa mismo naglalaan ng pondo para sa depensa ng Ukraine. Pansamantala lang ito. Heto ang ilang nakakagulat na sipi mula kay Pete Hegseth. Dito nagsimula ang lahat. Laging pinupuri ni Pete Hegseth ang mga Europeo na mas nagbibigay na ngayon ng pondo para sa depensa ng Ukraine. C P, mula sa buong mundo, nagtipon tayo sa mahalagang sandali. Sa nakalipas na ilang buwan, malaki ang itinaas ng mga pamumuhunan ng Europa sa depensa ng Ukraine. Siyempre, magpapatuloy ang Estados Unidos sa pagtupad ng kanilang bahagi ng mga obligasyon. Ngunit kailangang ipagpatuloy ng mga Europeo ang pangunahing pananagutan para sa konbensyonal na depensa ng kontinente. Ngayon, dahil sa mga pagsisikap ni Pangulong Trump, nakikita natin sa aktwal na panahon na seryoso ang mga kaalyado sa mga obligasyong ito, kabilang na ang mga obligasyon para sa Ukraine. Ang pangunahing mekanismo para sa pagtatatag ng kapayapaan ay ang inisyatiba ng pagbibigay ng mga armas ng P U R E L gamit ang pera ng Europa. Ngayon, susunod si Pete Hegseth, sige, alam mo, itinuro niya ang mga Europeo sa tamang direksyon. Lalo kong nagustuhan ang sinabi niya na lahat ng mga pangako at layunin na binanggit ng mga Europeo ay dapat gawing mga baril para sa sandatahang lakas ng Ukraine. C P, madalas sabihin ng mga kaalyado na ang seguridad ng Ukraine ay kapareho ng seguridad ng Europa. Kung ganoon, dumating na ang panahon para sa lahat ng bansa sa NATO na gawing aksyon ang mga salita sa pamamagitan ng pamumuhunan sa P U R E L, lahat ng bansa na narito sa mesa. Walang dapat na nakikinabang ng libre. Ang pagtaas ng obligasyon sa P U R E L ay magpapadala ng malakas na mensahe sa mundo ngayon. Gusto kong purihin ang Alemanya at Polonya para sa kanilang pagsisikap na maabot ang target na lima porsyento ng gastusin na inilaan sa pagbuo ng matatag at handang puwersa militar. Maaari ko ring banggitin ang iba pang bansa sa Baltiko at Eskandinabya. Nagpapasalamat din kami sa kanila. Lahat ng bansa ay dapat gawing konkretong kakayahan sa labanan ang kanilang mga layunin at gawing lakas ang kanilang mga obligasyon. Ang mahalaga lang ay ang matibay na lakas. Ito lang ang tanging bagay na iginagalang ng mga naglalabanang panig. Napakahalaga ng inyong mga pamumuhunan para sa kakayahan ng Ukraine na ipagtanggol ang sarili at wakasan ang labang ito. Sa pamamagitan ng paggawa ng plano sa loob ng koalisyon ng mga matitibay na lider ng Europa, nagpapadala sila ng malinaw na mensahe sa Rusya. Panahon na para tapusin ang trahedyang digmaan na ito, itigil ang pagdanak ng dugo at umupo sa mesa ng negosasyon. Dito, halos nagbigay ng ultimatum si Pete Hegseth kay Vladimir Putin na siyang pinakamatibay niyang pahayag mula nang maging kalihim ng tanggulang pambansa ng Estados Unidos. C P, kung hindi matatapos ang digmaan at walang daan sa kapayapaan, gagawa ang Estados Unidos at kaalyado ng hakbang para dagdagan ang gastos ng Rusya dahil sa agresyon. Kung kailangan, handa ang kagawaran ng digmaan ng Estados Unidos na gampanan ang papel nito gamit ang mga hakbang na tanging Estados Unidos lang ang kayang gawin. Itong C P na ito, alam mo, medyo may dalawang kahulugan ang mensahe na hindi nagbibigay ng malinaw na sagot. Ano ang gagawin ng Estados Unidos ng Amerika? Dito rin nagmumula ang tinatawag na estratehikong hindi tiyak na kalagayan. May ilang nagsasabi na ipinahiwatig ni Hegseth ang pagdating ng Tomahawk sa Ukraine, habang ang iba naman ay naniniwalang nag-anunsyo siya ng mas malaki at nakakatakot na banta para sa Russia. Pero dapat aminin, nag-iba na ang tono ng Estados Unidos. Handa na silang gawin ang mga bagay na sila lang ang kayang gumawa. Wala nang iba, kundi sila lang ang makakagawa nito. Dati, sila mismo ang tumawag sa sarili nila bilang pandaigdigang pulis. Uulitin ko, narinig ang mga pahayag na ito bago pa nag-usap sina Donald Trump at Putin. Alam ng matagal nang nakasubscribe sa channel na ito na magkasama tayo nitong nakaraang linggo. Napagkasunduan natin na si Trump sa huling sandali bago makipagkita kay Zelensky ay tatawag kay Putin at makikipag-usap sa kanya. Sa totoo, ipapahayag niyang handa tayong suportahan ang Ukraine. Kung ayaw mong tapusin ang digmaan, mas mabuting tapusin mo na lang ito. Pero bumalik tayo kay Hegseth. Pagkatapos, sinabi ni Hegseth, sa tingin ko, ang pinakamahalagang ideya na mahirap marinig mula kay Hegseth. Mga isang buwan pa lang ang nakalipas noon. C P, malinaw sa amin na ang pinaka-epektibong paraan para mapigilan ang agresyon ng Russia ay ang numero unong nakamamatay at handang lumaban na NATO sa pamumuno ng Europa. Pangalawa, isang handang lumaban at maaasahang hukbong sandatahan ng Ukraine na kayang ipagtanggol ang sarili at pigilan ang agresyon ng Russia sa hangganan ng NATO. Sa pamumuno ni Pangulong Trump at mga kaalyado sa Europa, tatapusin natin ang digmaan sa Ukraine. Dapat na itong matapos. Sa totoo lang, lahat ng sinabi ni Hegseth ay naging panimula lang pala para sa talumpati ni Trump na nagbago rin ng kanyang pananalita. Pansinin ninyo, kahit pagkatapos mag-usap sina Trump at Putin, natalakay ko na ang resulta nito sa nakaraang episode. Kahit sa mga resulta na iyon, hindi bumabato ng maraming papuri si Trump kay Putin. Hindi niya sinasabing matalik niya itong kaibigan. Maliwanag na may sama ng loob si Trump. Siyempre, susubukan niya itong lutasin sa diplomasya dahil inspired pa siya ng tagumpay sa gitnang silangan. Huwag kayong magtaka, itutulak pa rin niya ang diplomasya, kasunduan at mga deal. Nag-iiba na ang retorika. May interesting na isinulat ngayon ang publikasyong Politiko tungkol dito na hindi naman masyadong gusto ni Trump. Ganito ang isinulat ng Politiko. Naniniwala si Donald Trump na ang pagpuri kay Pangulong Vladimir Zelensky at pagsuporta sa Ukraine ang pinakamabisang paghihiganti kay Russian dictator Vladimir Putin. Noong simula ng taon, mahirap isipin ang magandang relasyon ni Zelensky kay Trump, lalo na matapos ang hindi matagumpay nilang pagkikita sa Oval Office noong Pebrero dalawampu't walo. Kamakailan, naglabas si Trump ng malakas na pahayag. Sinabi ni Trump na gusto ng Ukraine ng opensiba at pag-uusapan nila ito ni Zelensky. Pero sinusuportahan niya mismo ang ideya dahil mukhang nababaliw na si Putin. Dagdag pa, naging magandang pampainit ito bago makipag-usap kay Putin. At dagdag pa niya, nakipagkasunduan siya sa punong ministro ng India na itigil ng kanilang bansa ang pagbili ng langis mula sa Russia. At dito, magbibigay ako ng sipi mula kay Trump. Siniguro sa akin ni Modi na hindi na sila bibili ng langis mula sa Russia. Di ko sigurado, baka balitang sensasyonal lang ito. Sa tingin mo ba mawawala ang langis ng Russia? Hindi siya bibili ng langis mula sa Russia. Hindi niya ito magagawa agad-agad. Magiging isang proseso ito, pero matatapos din agad ang prosesong ito. Pagkatapos, hindi lang sinabi ni Trump na nadismaya siya kay Putin. Sinabi rin niyang mamamatay tao si Putin ng parehong Ukrainian at Russian. C P, hiling namin kay Pangulong Putin na itigil ang pagpatay sa mga Ukrainian at Russian dahil marami siyang pinapatay na Russian. Hindi talaga ito para sa kanya. Dapat nanalo na siya sa digmaan sa loob ng isang linggo. Ang tinatawag niyang makinaryang militar ay hindi mukhang maganda. Hindi kami natuwa na si Modi bumibili ng langis sa Russia dahil tinutulungan nito ang Russia na ipagpatuloy ang digmaang ito.
kung saan nawalan sila ng isa at kalahating milyong tao. Nawalan ang Russia ng isa't kalahating milyong tao. At ngayon, tiniyak sa akin ni Modi na hindi na sila bibili ng langis mula sa Russia. Malaking hakbang ito. Ngayon, dapat din nating pilitin ang China na gawin ito. Sa huli, kinumpirma ni Donald Trump ang impormasyong tinalakay natin noong nakaraang buwan. Naghahanda ng opensiba ang sandatahang lakas ng Ukraine. C P, mag-uusap kami ni Zelensky ukol sa digmaan. Gusto nilang magsimula ng opensiba. Kailangan kong magdesisyon tungkol dito. Pero gusto talaga nilang magsimula ng opensiba. At kailangan kong magdesisyon. Pero ang lahat ng presyong ito, tila, ay inorganisa para sa isang layunin. Ito ay para tuluyang idiin ang depresyon. Ang depresyon ng diktador na si Putin at ilabas siya sa matinong negosasyon. Dito muna ako maglalagay ng ellipsis. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang ang lahat.